Sa ngayon, unti-unti nang natutuyo ang pinakamakasaysayang ilog sa buong mundo at ano ang nakasaad sa propesiya patungkol dito. Yan ang ating alamin sa videong ito. Ang Euphrates River ay isa sa pinakamahabang ilog sa buong mundo na matatagpuan sa rehiyon ng Kanlurang Asya. Dumadaloy ito sa mga bansa tulad ng Turkey, Syria at Iraq. Ito ay malaking bahagi sa tinatawag na Fertile Crescent. Dito rin umusbong ang sinaunang sibilisasyon gaya ng Mesopotamia na tinaguriang Cradle of Civilization. Naging laman din ng balita at usap-usapan sa iba't ibang social media platforms ang misteryosong pagkatuyo ng Ilog Euphrates.
Longest river, the Euphrates, dries up.
Ang nakikita nyo sa inyong screen ay ang Euphrates River sa Google Earth via satellite.
Ito
Ito naman ang Ana Tower na nagsisilbing batayan ng water level content ng Euphrates noong twenty twenty. Pagkalipas ng limang taon, ganito na ang kanyang itsura. Unti-unti nang natutuyo ang ilog. Maraming eksperto ang nagsasabing epekto ito ng climate change, labis na paggamit ng tubig para sa irigasyon at ang pagtatayo ng dam, partikular na dito sa Turkey, ang tinuturing dahilan ng unti-unting pagtutuyo ng Euphrates. At ayon naman sa Iraqi Ministry of Water Resources, posibleng totally mawala ng tubig ang Euphrates sa taong twenty forty. Ano naman kaya ang nakasaad sa propesiya patungkol dito? Ito ang mababasa natin sa Biblia, partikular na sa Revelation nine fifteen at Revelation sixteen twelve. Ito nga ba ay isang babala o katuparan ng propesiya? Maraming naniniwala na ang pagkatuyo ng ilog ay hudyat na nalalapit na wakas o malaking digmaan. At ayon naman sa isang hadith mula sa Propeta Muhammad, ito ay tinagurian ng mga kapatid nating Muslim bilang tanda ng malapit na kiyama o araw ng paghuhukom. At kung nagustuhan mo ang videong ito, huwag kalimutang i-like, share at i-comment ang inyong opinion. May propesiya nga ba o isa lang itong siyensya? Paki-follow na rin for more interesting videos. This is Rams. Every adventure tells a story. Hanggang sa muli, host Chakalan!